Kinumpirma ng Department of Migrant Workers ang pagkasawi ng dalawang Filipino seafarers sa naging missile attack ng mga Houthi rebels na bumabaybay sa Red Sea at Gulf of Aden na bulk carrier na M V True Confidence. Ayon kay D M W Officer in Charge Hans Leo Cacdac, ligtas ang sampung Pinoy na sakay ng barko. Nilinaw naman ng D M W na tatlong Filipino crewmen ang nasugatan sa nangyaring pag-atake. Sila ay kasalukuyang ginagamot sa isang ospital sa Djibouti City at nasa maayos ng kondisyon. Nakipagpulong na rin ang mga matataas na opisyal ng D M W sa pamilya at mga kaanak ng dalawang Filipino seafarers na nasawi sa pag-atake. Inutusan na rin ni Cacdac ang mga kinaukulang regional office ng D M W at ang Overseas Workers Welfare Administration na makipag-ugnayan sa mga pamilya at kaanak ng lahat ng tripulante alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nakikipag-ugnayan na rin ang D M W sa Department of Foreign Affairs at sa Migrant Workers Office nito sa Gitnang Silangan upang personal na kamustahin ang mga tripulante. Hindi muna inilabas ng D M W ang pagkakakilanlan ng mga namatay dahil sa privacy at nagpaabot na rin ng pakikiramay ang kagawaran sa mga naulila ng mga nasawing Filipino seafarers.